Bakit kinakatakutan ng China ang Pilipinas? Kamusta, mga kababayan? Welcome sa ating channel. Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit kinakatakutan ng China ang Pilipinas. Tara, alamin natin. Isa, historical context. Alam nyo ba na ang relasyon ng China at Pilipinas ay may mahabang kasaysayan? Nagsimula pa ito noong panahon ng kalakalan bago dumating ang mga Espanyol. Ngunit, sa makabagong panahon, ang kanilang relasyon ay nagkaroon ng maraming komplikasyon, lalo na sa usapin ng West Philippine Sea. Dalawa, West Philippine Sea Dispute. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit nababahala ang China ay ang usapin ng West Philippine Sea. Noong 2016 na, nagdesisyon ang Permanent Court of Arbitration pabor sa Pilipinas sa isyu ng teritoryo sa West Philippine Sea. Ang desisyon na ito ay nagpapahina sa claim ng China sa karagatang ito. Tatlo, military alliances. Maliban sa legal na aspeto, kinakatakutan din ng China ang mga military alliances ng Pilipinas. Ang Pilipinas ay may matibay na ugnayan sa Estados Unidos, na isa sa pinakamalakas na military power sa mundo. Ang mga joint military exercises at defense agreements ay nagpapakita ng suporta ng US sa Pilipinas. Apat, geostrategic location. Isa pang dahilan ay ang geostrategic location ng Pilipinas. Matatagpuan ang bansa sa gitna ng Southeast Asia at isang mahalagang ruta sa kalakalan at military movements. Ang kontrol sa Pilipinas ay nagbibigay ng strategic advantage sa sinumang bansa, kaya naman malaking interes ito para sa China. 5. Natural resources. Hindi rin natin pwedeng kalimutan ang natural resources. Ang West Philippine Sea ay mayaman sa langis, natural gas, at mga isda. Ang pagkakaroon ng access sa mga resources na ito ay malaking bagay para sa ekonomiya ng China. Bagamat may mga tensyon, mahalaga pa rin na maghanap tayo ng mapayapang solusyon sa mga isyung ito. Ang pakikipagtulungan at diplomasya ay susi upang maiwasan ang kaguluhan at magtaguyod ng kapayapaan sa rehiyon. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. I-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos. Salamat sa panonood.